At saka ito pala po, tip po to sa mga gumagawa ng PDA. Pag kayo po ay gumawa, huwag po kayo matakot na mag-matured or masisiraan kayo pag hindi pa ready yung iba nyong mga materyales, no? Ang ginagawa ko po kasi dito, nilalagyan po natin siya ng tubig. So ito po, umabot na po ito ng mga 6 months na. So hindi siya nagmamatured dahil wala siyang hangin. Kasi sa hangin lang naman nagmamatured eh.
Pag nakikita niyo na may puti-puti, yan na yung kinuha mo dito.
Yun. Opo, opo.
Tapos dadami na siya at magiging ganito.
Yun.
Possible. At ito na yung ilalagay sa loob ng fruiting bag para maging magkaroon ka ng ganito.
Yes. Sa fruiting bag, para maging ganito siya. Maging ganyan siya. Opo.
Yan po. Napaka-technical. Pero pag na-master mo na, okay na rin. Mabuti sa bulsa.
Nakakabuti yung kabote sa bulsa.
Panoorin niyo po ang full video sa ating YouTube channel, Agri sa Agri.